A day in a life sa buhay ng isang re-uploader bago kumilos at mag-almusal at kung ano pang gawin sa loob ng bahay, hanap-hanap muna tayo ng mga trending na videos. At kapag nakakuha na tayo, download na natin. Ayan. Pagka-download natin, punta tayo sa CapCut. Siyempre, ang sikat na CapCut. Ayan. At i-edit na natin iyon sa CapCut para naman matakluban natin yung mga trademark at saka yung mga pangalan ng mga original uploader. Lagyan natin ng mga emoji o kaya ay ng mga kung ano-anong mga pakulay doon sa video para hindi mahalata at hindi tayo ma-copyright, para ligtas tayo, 'di ba? Tapos lagyan natin ng caption na "Ha ha ha, astig talaga ito, panoorin nyo." Tapos lakihan nyo yung caption para naman ano, kapansin-pansin dun sa mga manonood. Tapos ayan o. O kaya minsan naglalagay din tayo ng ano, naglalagay din tayo nung ano, ng mukha mo. Kung sino yung nag-re-upload, ilalagay pa talaga yung mukha mo doon. Dapat ganon. Ilagay natin yung mukha doon para kitang-kita na tayo ang nag-re-upload ng video kahit hindi naman tayo nagsasalita doon sa video. Basta nandun lang yung mukha natin sa gilid ng video, okay na yan para makitang tayo ang nag-re-upload ng video. Tapos download na natin or export, i-post na natin sa Facebook o kaya ay sa YouTube. Yan, basta lahat ng ano na yan. Tapos pagka-upload natin, lagyan na natin ng mga hashtag highlights, hashtag followers, at kung ano-ano pang mga hashtag ang ilalagay natin doon para naman ano, mag-trending. Tapos intay-intay ka na lang na mag-ano, na may mga mag-react, mag-trending. Tapos yun na, kikita ka na doon, 'di ba? So, walang kahirap-hirap ang buhay ng isang re-uploader.